Makakausap po natin sa puntong ito, Attorney Domingo Cayosa, Constitutional Law Expert at dating Pangulo, past President, Integrated Bar of the Philippines. Pag-usapan nga natin yung legalidad ng Independent Commission on Infrastructure na marami po ang nangangamba lang naman. Although wala naman siguro Pilipinong tutol ho dito dahil lahat po tayo gustong maimbestigahan ho talaga itong nawawalang pondo. Ay nahanap po natin pondo kaugnay po sa flood control project anomaly. Attorney Cayosa, Domingo Cayosa, magandang umaga po sa inyo. Attorney, kumusta ka na? Si Orly po ito sa Radyo na TV pa, Attorney Cayosa.
Good morning, Orly, at magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Yung iba ho kasi ay hinahalintulad itong Independent Commission on Infrastructure sa Truth Commission ng nakaraang Noynoy Aquino administration na gustong imbestigahan yung mga anomalya nung nakaraang, nung sinundan niyang administrasyon, Arroyo administration. Pero hindi ho naging maganda ang desisyon po ng Korte Suprema. Hindi ho pinagbigyan dahil nga po sa ilang mga kanilang pananaw ho dito. Sa inyo palagay, may dahilan ba para mangamba tayo na baka mangyari din ito dito sa tinayong Independent Commission on Infrastructure ng Marcos Administration, Attorney Cayosa?
Well, malamang yung mga kurakot o yung mga nag-aabusong opisyal ng gobyerno at mga kasabwat nila sa...
Yung mga makakasuhan. Yan, yung mga makakasuhan.
Oo.
Yan.
Eh, ka-questionin nila lahat ng pwede nilang questionin sa legal aspect ng committee na o commission na ito. So, pangalawa, doon pa lang sa kwan, matino naman yung mga members at bigyan natin sila ng suporta. Kaya lang, doon sa executive order, eh wala naman silang contempt powers. Ibig sabihin, kahit magsubpoena sila, kung hindi naman dadalo yung mga sinusubpoena nila o kaya magsisinungaling o kaya gagawa ng kwentong hindi totoo, eh wala naman silang contempt power. So medyo their hands are tied. Hindi rin malinaw kung sino ang mauutusan nila. Sino bang mauutusan? Kasi yung pag-imbestiga, hindi ho naman kaya lang ng tatlo o kaya apat. Kinakailangan talaga coordinated effort. So, may mga gaps. Maganda na nandyan na yan, but may mga gaps. At we hope na hindi ito yung pang-manage lang ng galit ng tao, di ba?
Oh.
Dapat may kwan talaga. But creating a commission, kahit anong gawin pag-iimbestiga, kung wala namang parallel effort na bilis-bilisan yung justice system natin, bilis-bilisan yung pagtanggal dun sa mga involved in an administrative case o kaya yung pagkulong doon sa mga nagkasala at ibalik yung pera, eh wala rin mangyayari. Kasi yun ang history ng ating justice system eh. Kukonti ang napapanagot, kukonti ang nakukulong, kukonti ang natatanggal, at mas lalong kukonting pera ang nare-recover ng mga ninanakaw.
Alright. Kinakailangan pala, although alam ko, ang pagkakaalam ko, ang House mukhang meron yatang hakbang dito. Magpapasaw sila ng resolution giving enough power through legislation sa Independent Commission on Infrastructure. Maganda ho bang hakbang po ito sa panig naman po ng nasa Legislative Department?
Maganda naman yung support. Kaya lang, yun nga eh, huwag tayong masyadong aasa sa ganyan. Kasi nga, stopgap measures lang band-aid eh. Eh kung kaya palang ipasa ng House o ng Senado yan, eh di ipasa na nila yung amendment sa Bank Secrecy Law para yung mga bank accounts ng lahat ng nasa gobyerno open to public scrutiny.
Okay.
Eh di magpasa na sila ng amendment to the SALN law para mawala lahat ng mga obstacles na liligay ng Ombudsman, ng Supreme Court, ng Kamara dun sa pag-access ng media at ng taong bayan sa SALN law. Eh, di magpasa na sila ng batas na gawin lahat ng budget, lahat ng disbursements, lahat ng kontrata, eh, digitalized at nasa internet para makita ng lahat ng taong bayan. Parang tayong lahat na ninanakawan, eh pwede nating questionin o kaya bantayan. Ito madaling gawin eh.
Oo,
So ba't hindi na nila gawin ito?
Oo, okay. So ibig sabihin kinakailangan pa rin ng mas malawak-lawak na kapangyarihan, hindi lang ho dun sa pagtukoy, kung hindi ano yung pwede nating mapala. Pag natukoy natin kung sino itong mga pwedeng kasuhan, Attorney Domingo Cayosa.
Tama yan. Kasi kahit matukoy ng Independent Commission ito, pag nag-file yan ng kaso under sa itong kasalukuyang kalakalan sa ating justice system, sa ating gobyerno, yung mga red tape, mga delays, eh, malamang wala ring mangyayari. Yun ho ang kinakatakutan. So dapat, yan, kung gumagalaw na ang mga kongresista at mga senador, ipasa na nila itong mga Freedom of Information Law at iba pang mga proven anti-corruption measures.
Bilisan.
Hindi lang ho yung dating parusahan, parusahan, kasuhan. Eh itong magnanakaw nga ang mas malakas magsabi, kasuhan nyo kami. Kasi alam nila, na-capture nila ang justice system.
Meron, oo, meron silang tatakbuhan para maitago ang dapat itago. So dapat pala kung kasabay na rin doon itong kapangyarihan na pwedeng ibigay para lahat maging ang deposito sa bangko at kung ano pang pwede makita ay maipagkaloob na ka sa kapangyarihan ng commission na ito.
Well, hindi lang sa komisyon na yan, kundi sa taong bayan.
Sa lahat ng ahensya mag-iimbestiga.
Oo, matagal na ito eh.
Okay.
Oo, matagal na mga ito na nakabinbin lang sa Kongreso.
Okay, may mga binabanggit, may parallel investigation din na ginagawa ang NBI na sa ilalim ng DOJ. Malaking tulong ba kung magbibigay din ng report ito sa Commission on Infrastructure para mas maging mabilis ang pagtukoy nila sino mga dapat kasuhan at imbestigahan?
Well, makakatulong at maganda kung may coordination ng lahat. Pero maganda rin kung may investigation ng NBI o kaya ang CIDG o kaya ang Ombudsman, mag-file na sila ng kaso, tanggalin na sa pwesto mga yan kasi madali lang ho yung administrative process eh. Nasa poder na yan ng executive o kaya ng COA chairman, di ba? So pwede na. Eh, yung criminal case, to follow yun, but they have to file it. So yun ho ang importante eh. Yung hindi lang ho yung resulta, hindi lang yung recommendation, kundi meron bang makakasuhan, meron bang mahahatulan, meron bang Makukulong at meron bang magbabalik ng pera?
Iyan, maunawaan po natin yan. Kailangan maibalik ang pinagnakuha nila.
Oo.
Attorney Cayosa, maraming salamat. Palalawakin natin ito. Hindi naman ho ito para lang sa maganda rin na napaghahandaan po natin ito. Although ngayon talaga marami sa ating mga kababayan gusto talaga matuloy itong investigasyon na ito. At sino tututol dito? Nako, malamang <laughs> maging tema ng ano pa, pambabash. Attorney Cayosa, maraming salamat muli, sir. Sa ulitin po. Ah. Thank you po sa inyo, sir.
Maraming salamat. Magandang umaga po.